Yo, good morning mga Lodi. So, today is Thursday na mga Lodi. Good morning, good morning. six thirty din ng umaga. So, in order na clutch slide, ano? Clutch sliding. Ano ba ito? Ang tawag dito ay ano, mga Lodi, yung clutch sliding plate. Yun, alright. So, legit naman mga Lodi yung dumating sa na-orderan natin kay Joey. Yun. So, legit siya mga Lodi. Uh, urig siya mga Lodi. Yun, alright. So, three fifty ito, three fifty. So, kay Lazada natin yan siya na order. So, Sabado na natin ito ikakabit. Masusubukan natin siya. Magmamalbar tayo ng Sunday morning. Alright. So, masusubukan na siya. Si Primo, nakalabas na ba si Primo? So, good morning, good morning. So, siyempre, uh, medyo maaga na tayo nag-prepare. Medyo mag-aabang-abang na tayo ng booking natin mga Lodi. So, baka makalimutan ko. Prepare natin para sa passenger natin na helmet sa ating top box. Alright, siyempre punasan muna natin yan siya. So, yun, okay. Pupunasan muna natin siya. Kunin natin yung ating alcohol sa mut. So, siyempre pinapainit na natin si mutmut natin. Alcohol natin mga Lodi. Yun. Para mamaya ready to go na siya, Lodi. So, yun, oh. So, ako mga Lodi, bago mag-umpisa, yung helmet natin, ini-sprayan natin yan ng alcohol. Pati ang uh, loob. Tapos pinupunasan ko yung mga Lodi. Yun, loob para ma-disinfect natin. Alright, para pag ginamit ng mga ating passenger, pati sa ating dami na natin, ay malinis. Alright, so sa mga mabakbak dyan ngayong umaga mga Lodi, ride safe, keep safe. Yun, kung di ka pa mag-subscribe sa aking channel, baka pwede naman paki-subscribe, paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming video na upload ko sa munting channel na ito. Pwede rin matulungan mo ko sa isang like, isang share. Okay, good morning, good morning.
Yon mga Lodi, so good morning, good morning. So umambon ang malakas, so medyo umuulan. Ito sa Amadeo mga Lodi kasi maulap, cloudy. So dito naman walang ulan bandang Gentry at Dasma mga Lodi. Lumabas na tayo ng bahay kasi sinabay na rin natin yung Ate Belisa sa labasan. So di na ako bumalik sa bahay. Dito na tayo sa saradong total. Magabang-abang. So mambon bigla. Diyan lang naman ang ano niya, no? Diyan lang yan, Amadeo. Dito wala eh. Dito lang. Amadeo yan.
Paano ba vlog ka?
Oo. Yun, oh.
Ah, pa
Yan, Amadeo lang naman ang ano, ambon. Dito wala. Trias at ano. Abang-abang. Ah? Na? Kaumpisa ko lang. Tiga dyan ako. Tiga Perez ako. Oo. Natid ko lang yung anak ko dyan palabas. So, dire-diretso na. Nag-ano na, oh. Yung engine mo, ah, nag-iilaw na.
Hindi ko alam eh. Ano yan? Yung aking battery tinanggal. Yung tinanggal.
Nung binalik ganyan. Ah, dapat mag-reset.
Paano mag
Mag-reset, ah, ano kasi, Honda yan eh, grabe.
Meron. Ano?
Request lang. Ang alam ko, sa akin kasi sa Honda, alam ko, sa click.
Ah, kailangan.
Oh, nawala. Nakakarita pa naman pag naki, na ano yung engine, nakailaw.
Ano na?
Pag nakikita mo pa naman nakailaw yung engine, nakakairita, di ba? Yun, alright. Yun mga Lodi, so good morning, what's up? Naka one hits na tayo, naka first blood na tayo mga Lodi doon sa galing doon sa may Metropolis. Malapit doon sa aking uh, tinambayan sa total na sarado mga Lodi, papuntang Dasma Hospital sa halagang one hundred fifty-seven pesos mga Lodi. Goods na din. Kasi kanina nung pumarada tayo doon, biglang umulan, umambon. Ayan, patuyo na. So, Lodi, nung patapos na yung ambon, nakakuha tayo ng booking doon after uh, less than thirty minutes. So, nandito tarada natin ng isang araw. Uh, Lunes yata mga Lodi o Tuesday nandito ako. So, nasa tapat tayo ng Saint Paul mga Lodi. Sa likod yung may Grace sa uh, school dyan. May nagbubook dyan na lagi ko nakukuha. Uh, yung nag-ano ng hair extension mga Lodi. So, mga long ride yun eh mga Lodi. Nung nakaraan nakuha ko siya Batasan, pambansa. Sa Filinvest pala, Filinvest two ang drop ko sa kanya nung nakaraan mga Lodi. Binigyan niya ako ng nine hundred. Pero ano yun mga Lodi, eight hundred forty-one yung booking na yung ginawa niya nine hundred. So malay mo mag-book na naman kasi halos araw-araw yun si Madam nalabas. So malapit ako dito. Uh, baka makuha uli natin. Alright, so abang-abang. Kahit hindi siya mag-book, kahit na sino mag-book, basta may booking tayo, walang problema niya mga lodi. Alright, so yun, antay na naman tayo. So far, anong mga rider dito? Kasi doon marami nakatambay doon mga lodi. Sa unahan, tambayan ng mga joyride yon. Silipin nga natin. Tambayan ng joyride at uh, Lalamove ayo. Meron no nag-iisa si Paps. Joyride at ano yun mga lodi. Meron, meron mga lodi. Uh, dalawang joyride rider nakatambay doon. So kabilaan kami. So dito kasi sa may uh, ginagamit yan ng pin. Nag, may nagbubook dyan mga lodi. So naka-zoom pa pala tayo. Hmm, balik normal na tayo. Okay, alright. So second block, second ride sa abangan natin dito sa Dasma. Sakop ito yata ng bulo, ah, bulol, burol. Okay, alright. So umpisa na naman ang pag-aabang. Today sa Thursday, maulap mga lodi ang kalangitan. Yan o mga lodi, maulap. So time to time pwede nga umambon. Pero sana naman sa pupunta natin eh walang maganap na pag-ambon mga lodi. Alright, so meron naman tayong baon na kapote just in case. Kaya mga lodi, yung mga hindi pa nag-umpisa dyan, bago kayo umalis ng bahay, dahil uh, halos araw-araw nagiging cloudy ang kapaligiran natin dahil sa sobrang init ng mga nakaraang araw. So baon tayo ng kapote. Yun, alright. Yun mga lodi, so magti ten thirty na. Uh, may isang oras tayo dun sa Dasma. So wala tayong nakuha ang booking. Nandito tayo ngayon sa Molino Paliparan Road sa tapat nitong Avida Settings. So sana bago mag ten thirty, kasi bala ko ten thirty pag wala pa rin, magmumove na ako doon sa may uh, Lisandra o sa Camella Silitos mga lodi. So walang booking talaga. So ganito talaga pag Thursday. So depende. Uh, kung may mag-book na matapat sa'yo, iyo. Kung wala, uh, tiyaga talaga gapang. Alright. So kasi may isang oras na tayo ng mga lodi, wala talagang uh, paramdam. So nag-check ako sa apps ng uh, Joyride Passenger. Uh, nakakapag-book naman ng mga client. Yung kasi minsan pagka ano, uh, mga lodi, may difere ang may diferensya minsan ang apps mismo ng passenger. Kasi na no, notice ko na yan kahapon.
Pumasok na sa akin ang booking pero sa apps ng uh, C S namin o sa passenger ay wala pa, searching pa rin. So sana ito ang uh, magawa ni Joy Joy ng paraan yung pagbubuking ng mga client. Kaya ang iba lumilipat sa iba. Yun, sana ito ma maging easy, maging maayos yung ano, pag nag-book ka, eh madali ka lang makakuha. So may matagal mag-searching. So yun ang dapat ayusin ng apps ni Joy. Okay, para tuloy ang joy. Okay, alright. So pagtsatsaga natin. Ang balak ko dito pag uh, ten thirty hindi pa rin, magmo-move tayo. Move on na tayo. So lilipat tayo ng lugar ulit, mga Lodi. So Huwebes kasi ngayon mga Lodi, expected talaga ito ang pinakamahinang araw ni Joy Joy. Yon, alright. So dahil matyaga tayo mga Joy, mga J R Rider, ay uh, hindi natin yan susukuan mga Lodi. So magtsatsaga tayong mag-abang at mag-antay. Alright. So Huwebes, nakaisang booking rides pa lang tayo. So, so abangan natin ang susunod na kabanata mga Lodi. Makakailan ba tayo ngayon? Alright. Kaya pag may booking mga Lodi, samantalahin nyo na. Huwag nang pagpatumpik-tumpik pa kasi may mga araw talagang ganito. Biruin mo, alas otso ko nag-drop off sa La Salle. Alas diyes pasado na mga Lodi ko. Wala pa rin mga Lodi ko na pumapasok na booking ni isa. Meron pa isa-isa sa request. Sa request kasi na natin malalaman mga Lodi kung maraming booking eh. Kasi ang nasa request, lumalampas ng twenty ang booking request. Pag walang pumapasok sa request, eh ganun talaga kahit saan lugar matumal. Alright, so pagtiyagaan na lang natin to mga Lodi. Kahit papaano meron tayong one hundred fifty-seven pang pares. Okay, alright. So yun, abang-abang tayo. Mag-abang-abang tayo mga Lodi. So alis na si Madam. Mag-move forward ako doon sa sa malilim. Okay, alright. Pagtsatsagain natin yan. Hindi natin yan susukuan mga Lodi. Mga Lodi ko. Alright. Yon mga Lodi, so magandang tanghali kasi ano na, nasa eleven thirty na yata. So kahit papaano mga Lodi, bago sakto kanina mga Lodi, ten thirty talaga doon sa may Avida Residence. Nasa tapat tayo ng Avida City. So Avida Residence yung natin na kuwang pasahero mga Lodi sa halagang two hundred twelve papuntang Madrigal. Dahil doon sa Madrigal eh, hindi pwedeng magtambay ng matagal mga Lodi.
Uh, nagpapalis na ang gwardiya, umiikot. So dito tayo sa tap, yan o, Accenture Building. So sana may booking tayo dito makuha. Yun, nandito tayo text na Unioil na ngayon mga lodi. Okay, alright. So kahit papaano nakaano na tayo mga lodi. Meron tayong three hundred seventy-seven. Alright, so ano talaga ngayon mga lodi? Araw ng pagtsatsaga. So dalawang booking rides na tayo, mag-alas dose na ng tanghali. Alas siyete pa tayo nag umalis sa bahay kanina. So alas otso tayo nakakuha ng booking kasi biglang umulan kaninang umaga. So hindi tayo nakakuha rin ng booking, no. Sakto nung tumigil, ala, mag-alas otso, may booking na tayo nakuha. Puntang La Salle. Yun. Pero mga mahigit isang oras tayo doon mga lodi. Wala tayo nakuha ang booking sa Dasma. Kaya buti na lang bumaba tayo sa may Paliparan Road, sa may Avida Settings, sa uh, yun. Doon tayo nakakuha sa pagtsatsaga halos sa kalating oras. Uh, tayo nagantay doon. Pinalad tayo na mabigyan ng booking sa halagang two hundred twelve. So ang binigay naman ni Madam is uh, two hundred twenty pesos mga lodi. Uh, hindi na masama sana masundan ng mga booking pa mga lodi. So tiyaga-tiyaga talaga mga lodi. Tingnan natin kung magkano ang outcome ng income natin mamaya hapon, mamayang gabi, hanggang makasundo kay Ate Melissa mamaya. So Huwebes talaga, araw ng pagtsatsaga, Huwebes. Alright. Ang iba pinapalad kasi depende yan mga lodi kung saan ka na saan ka saan ka dinala ng booking mo, mga booking rides mo at uh, yung location, yung lugar, uh, may saktong nag-book, ay mapalad ka. Yun, kung walang mag-book, yun nga, mag-aantay ka. So dito mag-aantay tayo booking ng mga booking ng booking natin. Yun, alright. So sa likod naman natin eh ano, sa lik yung harap natin North Gate. Yan. So sa likod natin marami diyan mga restaurant sa West Gate. Tapos meron diyan bandang sa harap ng West Gate yung South Supermarket. Alright. Yun. Abang-abang tayo, malapit tayo sa Bibiri Hotel at Acacia. Tsaka yung Ispano, Espanya Hotel ba yun mga lodi? So tingnan natin, sana makakuha tayo kahit pa airport.
Yun, kung may pupunta ng airport. Alright, so magantay tayo mga Lodi kasi dito sa atin, uh, mga booking possibility dyan papuntang Parañaque. Goods na yun pag makarating tayo ng Parañaque. Uh, doon naman tayo magka uh, tiyaga at magantay. So doon malakas, malaki ang chance natin na makakuha tayo ng booking doon mga Lodi. Alright, so magtiyaga muna tayo dito. Alright. Yon mga Lodi, so good afternoon. Alas dos pasado na. So nakaapat na rides na rin tayo mga Lodi. Meron tayong five hundred plus na gross income dito mga Lodi. Yun. Kahit papano doon sa Ayala Mall sa Muntinlupa, nakakuha tayo ng punta rito sa Chino Roces. So pag drop off natin, diretso tayo dito sa Shell kasi kailangan natin yung tawag ng kalikasan. So yun, magbawas muna tayo ating likido doon mga Lodi. So yun mga Lodi, so dito tayo sa kanto ng Santillan, yun, sa gilid. Nakipark muna tayo dito mga Lodi. So dito na mag-abang-abang tayo ng booking. So apat na booking na tayo. Yun, alright. Yung isang booking natin na fifty-nine kanina, pinangkain natin, kulang pa. Dahil ang kinain natin seventy-eight pesos, halos eighty pesos na mga Lodi. Yun. So yung two oh seven na galing ng Muntinlupa, punta ng punta dito sa Makati, Chino Roces. Uh, sakto lang din naman ang bayad. Yun, okay, alright. So dito na tayo mag-abang-abang mga Lodi. So mahirap din pa ikot-ikot, tsaka lobat na tayo. Kalimutan natin i-on yung ating charger kanina. Habang bumabiyahe sana tayo, nakapag-karga, so thirteen percent na lang. So kailangan natin yung backup nating power bank. Alright. So yun mga Lodi, so mag-abang-abang tayo dito, paikot-ikot tayo kung may booking. Alright, so good afternoon, good afternoon. Yun mga Lodi, so after one hour doon sa Makati, uh, nakakuha tayo doon sa Walter Mart sa Chino Roces ng papunta ng five star dito sa Cubao. So uh, dito na ako sa likod ng ano, sa five star mga Lodi. Dito tayo sa Saint Mary Street, yan na triple three Residences, fifty-six, ah, fifty-five Saint Mary. Yun, alright. So dito tayo kasi malilim dito mga Lodi. So napakainit. one seventy-nine yung mga Lodi. So binigay naman ni Madam, isang kapatid, kapatiran natin. So napaka ano, shout out kay Madam. one seventy-nine binigay niya na two hundred pesos mga Lodi. Yun mga Lodi. So abang-abang na naman tayo dito. So siguro Makaisa o dalawa tayo or uh, uh, bonus na makatatlo tayo bago magsundo kay Ate Melissa. So limang rides na rin tayo mga Lodi, kahit papano. Yun, alright. Kung suma total natin mga ano yan Lodi, mga eight hundred pesos ang gross income. Alright, so tingnan natin magkano ba may uwi natin. Mukhang minimum earner lang na walang overtime to mga Lodi. Alright, ganun talaga. Kaysa naman tayo masiro bag uwi. So kahit papano mga Lodi, so meron naman tayo kahit papano. Kahit mga below minimum wage earner. So hindi naman talaga araw-araw Pasko mga Lodi. Meron talagang ganito na pagtuyot ng booking. So limang booking pa lang tayo mga Lodi. Normally nakaka siyam, sampu na tayo ganitong oras or uh, walo. Pero ayun mo mga Lodi. Yun. Abang-abang pa tayo mga Lodi. Dito meron yan. Mag alas kwatro na rin. So limited na. Siguro mga dalawa, tatlong booking tayo nito mga Lodi. Alright. So good afternoon sa mga bumabakbak dyan. So chillax chillax lang tayo mga Lodi. Sa mga susunod na araw, maganda rin ang biyahe niyan. Alright. So medyo masakit ang tagiliran natin mga Lodi kasi noong nakaraan parang pagbend ng katawan natin mali. Ayun, alright. So kailangan siguro natin reflex o hilot. Okay, alright. So mag-abang-abang na tayo mga Lodi. Yon mga Lodi, so nasa bahay na kami. So nakatapos na, pahinga na. So nakawalong booking rides din tayo mga Lodi. So dalawang daan yung ating nagastos na uh, gasolina. Tapos ang top up natin nasa two hundred forty pesos. So ang gross income nun mga Lodi, one two. Yun, alright. So bumili kami ng ulam. Tapos ano, so eight hundred na na ibigay kay Commander in Chief. So mababawasan nyo ng three hundred bukas kasi pang top up natin. So minimum wage earner lang tayo ang kinita ngayon mga Lodi. Pero di bali, bawi tayo bukas. Okay, pahinga na tayo mga Lodi. Alright, so peace. I'm out.